Yeah, ang title is Valentine's with Chokoleit, di ba?
Oh.
Kamusta naman tong performances mo?
Ma, kumpleto. Ah, kumbaga, kung, alam na ang Valentine's, ano nga dyan eh, identify roses at saka chocolate.
Oo nga 'no.
And at the same time, syempre, you want to hear music, and uh, kasama na doon, pag music, kailangan ng may laughter. So, yun, nagprovide. Tamang-tama, swak na swak naman.
Ikaw ba, kamusta ang Valentine's Day mo kahapon? Nag-date ka ba?
Funny. Funny Valentine.
Fun?
<laughs> Wala, wala.
Why fun?
Um, walang date-date kasi ano, ah, mas gusto ko yung hindi sumasabay. Uh, mas gusto ko yung kunyari, boss, yung gano'n, tapos hindi yung sabay talaga.
Ah, okey.
Pero ano lang naman eh, para sa akin yung love, is kung talaga may love, be high on love and hype the love. Yung gano'n, gano'n, parang gano'n.
Mm.
Oo, hindi naman para dahil para sa nakisabay ka.
Oo.
Para lang mina, ina, ina-highlight mo na parang, oh, ayan ah, talagang mahal kita, nagmamahalan kayo.
Oo.
Ganun lang naman paniniwala.
Yan ba yung nagpapapayat sa'yo? Bakit payat ka po?
Oo, kailangan. When uh, it goes with age, at kumbaga, and the health reasons, more than anything else, health.
Oo.
Kasi, how would you feel na kung talagang kahit na ano, hindi ka healthy, parang tam- lalabas naman eh. Tapos syempre, pag nakita mo ng merong lumalabas na sa mga senyales ng mga sakit, unahan mo na.
Oo.
It's better na unahan mo na kaysa, mau kaysa mauna ka. Yung, alam mo, yun ang tingin ko dun eh. Yung bang, oy, pag hindi mo, pag hindi ka nagpabaya ka, ganito maging sakit mo. So, mahirap pag nag- nag-complicate, naunahan ng complication. So, mas magandang nauna. So, yun naman, tama lang hindi naman na kailangan ko. Kailangan kong magpa, magpaliit. Hindi naman masyadong magpa dahil sa kailangan in yung slim slim, hindi. Bawas siya, saka lahat yun.
Oo. Oo.
Zumba! Nag, um,
Ay Zumba.
Gusto ba?
nag-enjoy ako kasi bilang nalalandian ako sa Zumba, yung mahilig ako sumayaw, gano'n.
Oo, at may sa health ng business niyo, eto.
Oo, with the uh, sa mga ganyang supplements na kailangan naman natin ngayon na sa ganitong ah, henerasyon na talagang daming natin kinakain na kung ano-ano.
Oo.
So, it helps na may mga ganyang supplements.
Oo.
Tapos, Choks, na rinig mo yung nangyayari kay Tado, di ba? You, you know, you know him. Yeah,
Mm-mm.
Puwede.
what, anong pakiramdam mo that time na nawala?
Uy, kinabahan ako dun ha, kasi kahit anong sabihin natin, sinabing may mamamatay na, na komedyanteng lalaki, kasama pa rin ako sa kategoryang yun ha. <laughs> Kahit kumbaga, pwede, pwede, di ba? Totoo, totoo. Kasi bilang, hindi dahil sa naniniwala ako, nandun pa rin yung kaba, kahit hindi ka, di ba, ma- eh, totoo nga nangyari. Ano?
Oo.
Well, ang sa akin na naman is, ang masaklap lang dyan, basta yung bang na, na nasawi ka sa ganyang, sana naayos, everybody, everything is taken care of. Yun lang naman yung, ang tao lang naman ang pumunta, ang nga rin dahil mag, ano, di ba, may project, ano, hindi pa napabayaan pa.
Oo. Oo.
Sana naman, tapos the fact na ganun ang nangyaring aksidente, sana maayos yung hindi man lang, hindi na nga maganda yung pagkamatay, sana maayos, ma, mabigyan ng, ka- ano, uh, disenteng all, at saka maayos na pagka ano sa kanya dahil hey, hindi naman deserve ng tao.
Justice.
Ba't ka kinabahan?
Oh, an
Ba't ka kinabahan na?
Kasi nga, di ba, yun kagad unang-unang bungad ng hula na may lala, ah, may komedyanteng lalaki na mama, ma, mamamatay. At saka, yung pagkasabi talagang may ano din sa akin na parang mukhang totoo, mukha baka baka makatotoo.
Akala mo ikaw?
So, yun ang sinabi.
So nag-ingat ka noong mga panahon na yon.
Oo, totoo. Bilang, buti na lang din, hindi na ako, hindi na ako, pagtapos na ako sa mga gimmick-gimmick days, mga, nandun na ako dun sa yung natatakot. Di ba bang, ako nagdadrive, magpa-parking, parang, ay, baka anytime pwede mangyari. Ah, nung nangyari nga ito, ay, totoo nga. Parang, nandun yung, hala, totoo nga. Parang, bang, pwede rin, nandun, ay, hindi pala ako, yung gano'n, yung gano'n, yung, oo, oo.
Oo, yun yung mga realization mo na.
So, mas maingat pa rin dapat lalo.
Thank